Nilutong ulam pala yung biyanan ko. Ganito ang itsura niya, ayan, pag malapitan. Para siyang bulaklak eh. Bulaklak nga ito. <laughs> Bulaklak na parang hindi pa bumubuka, ganun. Ayan, oh, parang ikumpa na bulaklak. Pag hilaw pa kasi, hindi ko pala naipakita sa inyo. Hindi ko na i-video kung ano itsura niya pag hilaw pa. Basta ganito itsura niya, para siyang bulaklak na hindi pa bumubuka. Maghanap nga tayo, baka mayroong nakabuka. Ala, lahat. Ay, eto isa. Parang bumuka na. Ay, hindi pa. Ayun, ganun pa rin. Yung puti yung bulaklak niya. Madalas ko nakikita biyanan ko ito nagluluto, pero hindi ko tinitikman. Pero ngayong araw ay naisipan ko, ay tikman ko nga kung ano lasa. Ngayon ko palang ito matitikman, mga kapanay. At sabihin ko sa inyo kung ano lasa. Tikman natin tong sa baby muna. <laughs> Baby talaga. Daan lang. Parang anong lasa? <laughs> Masalay lasa kasi maraming masala yan, oh. Maraming mantika, maraming pampalasa. Pero yung mismong bulaklak, hindi ko mawari. Hindi ko alam kung saan ihahalintulad. Kasi, hindi naman ako kumakain ng bulaklak. <laughs> Bulaklak lang ng kalabasa kinakain ko, ganyan. Pero ito, hindi siya kasalasa ng bulaklak ng kalabasa eh. Ala, hindi ko gusto. Hindi ko nasasarapan. Ewan ko sa iba, nag-ihaw din pala ako ng manok, mga kapanay. Ang konti ng rice ko, ano, kasi kanina pa ako kumakain eh. <laughs> Kunakunwarian na lang ako eh. Dahil langaw, mga kapanay. O sige na, mga kapanay, nai-stress ako sa langaw, pati dito sa kinakain ko. Ibalik ko ito sa biyanan ko. Ayoko, hindi ko kaya. Hindi ko bet ang lasa. Ibalik ko sa biyanan ko para makain nila. Kinamay-kamay ko na. Huwag niyo sabihin, ha, na kinamay-kamay na yan ni Madam Adeel. Ibinalik pa sa inyo. Huwag niyo nang sabihin na tayo-tayo lang nakakaalam. <laughs> Kaysa naman masayang, ano. O kaya, ipakain pala sa aso. May aso kami dun eh. May aso yung bayaw ko. Ipakain to. Isahog sa kanin, ganun. Magaling aso <laughs> dito. Kumakain din ng gulay. O, ayan mga kapanay, ha. Tikman nga ulit natin, baka magbago. Itong ang puti, yung pabulaklak na. Yung bubuka na ang bulaklak. Papasok ang reyna. Pareho lang talaga ng lasa. Mas masarap pa rin yung bulaklak ng kalabasa. O sige mga kapanay, ha. Babus!